Of Marine Basic Course, classes 510. 51 first. 51 second. 180 strong.
Thank you, sir. So mga partners, no, puputulin ko muna yung inyong napanood na video, no. So itong video na to ay special day para sa akin, no, para sa pamilya namin dahil meron naman pong isa sa pamilya namin ang nag-take oath, no, at natupad ang kanyang pangarap, no. At disclaimer, no, hindi ko muna sasabihin dito kung anong branch of government or uniform branch siya pumasok, no. So mamaya papaliwanag ko kung bakit hindi dito sa BJMP nag-apply or nakapag-take oath. Okay? So in this video, in this purpose ng video na ito ay para mabigyan ko kayo ng motivation, no? At syempre para sa amin, para sa akin bilang isang kapatid, no, ay masaya dahil may isa na namang sa pamilya namin na nakapasok sa serbisyo. Kahit na hindi kami, hindi siya rito sa bureau namin nakapasok. Pero at least, lahat naman tayo pinapangarap natin mga kapartners na makapasok, magkaroon ng disenteng trabaho, lalo-lalo na kapag pagpangarap mo na maging isang uniformado, yan mga partners, no. And then, ito mapapanood nyo ay isang motivation, no? At pasensya na kayo at medyo ano siya tawag nito, confidential dapat siya, no? Pero para sa akin, in this video ay sa part ko naman ay share ko sa inyo para makapanood kayo, no, maboost ang inyong maboost, no? Maboost ang inyong diwa na magpursige pa para makamit ninyo ang inyong mga pinapangarap sa buhay, no? Dahil yung pinagdaanan din ng kapatid ko rito, no, ay hindi rin madali bago niya nakuha itong pinapangarap niya na maging isang uniformado, no, bago makapag-take oath, no? So, syempre, bago na naman mapasarap yung ating kwentuhan, ipapasok muna yung ating intro. Let's go!
Process. And we thank all the families, no, ng ating mga candidate soldiers that we have produced. No? We are still producing Marines coming from yung sa ating mga Filipino families. No? Kaya nakakatuwa pa rin, nandiyan pa rin yung tiwala ng ating mga kababayan. Nakaka-produce pa tayo ng mga Pilipino, no, na gusto pang magserbisyo sa ating bayan. And we're very grateful. And we would like to say thank you sa mga pamilyang Pilipino na nagpo-produce pa ng mga Pilipinong gusto magserbisyo. Kaya palakpakan natin yung mga pamilyang Pilipino na nagpo-produce pa ng mga sundalo ng ating bansa. Yung sa ibang bansa kasi ito, namomroblema. Kasi yung mga population nila, parang wala nang gusto magserbisyo sa kanilang bansa, no? Yung iba, pinipilit, conscript, no? And they're asking us if we have a problem in recruiting Filipino soldiers. And they are very, very envy sa ating mga Pilipino at marami pa tayong Pilipino na gustong magserbisyo sa ating bayan. And doon sila naiinggit din sa atin. Kasi sabi nila sa kanilang bansa, hirap na hirap sila mag-recruit ng kababayan nila na magserbisyo para sa bansa nila. No? And we are really blessed to have families like you. To our drill instructors naman, I place these candidates in your capable hands. Your
Mga partners, no? Kung nakaabot kayo sa video na to at natinapos ninyo yung mga nangyari sa take oath at saka reception, no, ng aking kapatid, no, nung ako ang kanyang taga-videographer. Siyempre, gusto ko rin na ma-share dito sa aking YouTube channel, no, para magkaroon kayo ng idea na ganito pala ang nangyayari sa take oath at ang sinasabi nilang reception. Akala ko ang reception ay kainan, no? Yan. <laughs> Yung mga wala pang idea pagdating sa pagiging isang uniformado o trabaho ng isang uniformado ay mapapaisip ka, reception. Kahit naman ako, ano nga ba ang reception? No? Napapaisip ako nga ba, ano nga ba ang reception noon? Kala ko noon is elegante, no? May kainan, maraming pagkain, maraming bisita. Yung pala, yung reception na yan is malasan pala yan. Yan ang reception ng mga uniformado. Yan ang kanilang way, no, ng pa-welcome sa atin, no, sa pagpasok sa serbisyo. Okay, so ano napapansin ninyo, no, mga partners, sa video ay No, ano siya? Ako konti lang yung mga tao, hindi masyadong walang post sa social media itong take oath nila. Through text lang ang mga ano dito, ang communication and reporting. Yan. Dahil confidential nga ang take oath nila. At syempre confidential itong branch of government uniform personnel, no. So nagbanggit din sila na wag agad-agad ipopost sa social media dahil privado nga, no. So ito, pinost ko ito matagal na, no. Mga isang linggo na nakakalipas ng take out ng brother ko. Okay, hindi ko na sabihin ko anong date. So, yun lang, nakita ninyo, ganun ang klaseng reception, ganun ang mag-take out sila, no? Nakakaantig ng puso. Pagka nakakapanood ka, lalo-lalo na kapag nandun ka na sa kinatatayuan nila, yung magtataas ka ng kamay, no, magte-take out ka, no, at manunumpa. Doon tutulo ang luha, doon ma-realize yung pagod ng pag-a-apply, yung gastos, yung puyat, no, yung pag-alala. Doon mo maiisip yun, no? At yung reception, yung reception rites nila, hindi mo maano yun, hindi mo mararamdaman yung pagod doon dahil exciting ka, no? By the way, yung napanood ninyong reception rites, mga kapartners, paglalambing pa lang yun. Okay, kala nyo, yun na yung pinakamahirap nilang reception rites. Paglalambing pa lang yun. Pag nasa loob na kayo ng training center, doon yung makikita. Kailangan doon na mind over body. Kailangan pa buo ang loob mo, no? Malakas ang isipan mo, malakas ang physical pangangatawan mo. At syempre doon, nung bago mag-take out yung brother ko ay nag-usap kami, no? Binigyan ko ng payo na pag nasa loob ka ng training center, focus ka lang. Huwag mong isipin yung tao nasa labas. Okay lang sila. Basta ikaw, mag-ingat ka sa loob, no? Binigyan ko siya ng motivational quote, motivational na gagawin sa loob ng training center. Dahil, syempre, sino ba bang magdadamayan kundi kung sino may experience, brother, no, kapatid. So, binigyan ko siya ng mga tips at gabay para syempre makasurvive sa loob ng training center ng mga partners. So, yung mga partners, no, at kung napanood ninyo yun, no, at maraming maraming salamat kapag bigay tayo ng motivation, no. Wala ibig sabihin nun, kundi pagpapasalamat at proud, no, na may nakapasok sa amin na isa na naman sa pamilya namin sa pagiging uniformado, no. Kung nakaabot sa video to, please like and share my video, mga partners, para syempre marami tayong mabigyan ng motivation. At syempre, like ko sinasabi, no, hanggang dito na lang muna, mabilisan lamang to, no. So, be a professional bilang isang aplikante, be confident, no, sa lahat ng bagay bilang isang aplikante. Maging mabuting kapwa sa tao. At syempre, magtiwala sa iyong kakayahan, no. Syempre, huwag kakalimutan, no, ang nasa taas. Okay, always pray bilang isang aplikante, no. At syempre, like ko sinasabi, saludo.